Kim Chiu naglabas na ng saloobin tungkol sa isyu ni Xian Lim kay Louise De Los Reyes. Kim Chiu at Louise De Los Reyes nagharap na. Naging mainit na usapin nga ang isyu patungkol di umano sa pagkakaroon daw ng relasyon ni Louise De Los Reyes kay Xian Lim na talaga namang pinag-uusapan. Agad namang dumipensa ang aktres na si Louise De Los Reyes na ang kumakalat na balita ay hindi totoo. Sabi pa ng aktres kaya lang daw nagkaroon ng isyu ay gawa ng nagkaroon sila ng TV series na ginampanan niya at ni Xian Lim. Humihingi ang tawad ang aktres na si Louise De Los Reyes sa aktres na si Kim Chiu dahil hindi naman daw niya alam na aabot sa ganang sitwasyon. Ngayon nga ay maayos na nagsasama sina Kim Chiu at Xian Lim, lalong-lalo na ngayon nalalapit na ang pagpapakasal ng dalawang ito. Maraming mga netizens ang labis na natutuwa sa dalawang love team couple na ito dahil daw napakatatag ng dalawang ito kahit marami ng pagsubok ang dumaan sa kanila. Kaya't atin pang pakaabangan ang mga susunod na ilalabas ng madla sa social media. Ito ay isa lamang sa aming nakalap na balita patungkol sa dalawang magkasintahan na si Kim Chiu at Xian Lim.